So hello guys, so welcome back to my channel. So for today's video ay mag-exercise tayo, um, couple goal. Kasi kasama ko yung asawa ko na mag-exercise kasi sabi niya, health is wealth. So kailangan uh, magbawas ng timbang at kailangan nating pawisan din araw-araw. So para gawin natin yan, so mag-exercise tayo. Uh, at saka hindi na naman tayo bumabata. So papunta tayo sa patanda. So kaya yon. So kaya shout out to sa mga mag-asawa din na sana gawin nyo ito sa inyong bahay na exercise kasama nyo yung uh, asawa ninyo at saka mga anak ninyo para laging healthy tayo. So lalo-lalo na kung tayo ay umaalis, nagtatrabaho sa ibang bansa, so kailangan physically fit tayo para iwas tayo sa mga sakit. So yun. So katatapos ko lang mag uh, warm up. So ngayon mag-start na uli ako nga mag uh, babataas dito sa aming hagdan na eighteen steps. So ngayon tagulan, so mahirap mag uh, tumakbo sa labas. So kaya naisipan ko na gamitin itong aming uh, hagdan kasi nasa loob ka, kahit umuulan, pwede ka mag-exercise, di ba? So yun. So yun guys, so samahan nyo kami mag-exercise ng asawa ko ngayong araw na to. Pero araw-araw na namin itong ginagawa. So please subscribe to my channel at uh, pakishare na rin sa mga kapwa ko, kapwa namin na couple itong aming video na to para magkaroon kayo ng idea na yun pala, pwede naman palang gamitin ang hagdan natin sa bahay para mag-exercise. So yun. So samahan nyo kami na mag-exercise ngayong araw na to. So bye-bye.
So yun guys, so uh, bukas uli, mag-exercise ulit tayo. So bali tatry natin kung uh, makakaya natin yung seventy pataas, seventy pababa na gamit tong hagdan namin kasi umulan man, uminit, so hindi mo na kailangan uh, lumabas para tumakbo, magpapawis. So naisip ko na bakit hindi natin uh, gamit itong staircase na pang-exercise kasi maganda rin naman. So bali eighteen steps to itong aming uh, hagdan. So malaking tulong na sa pag-exercise. So hindi na kailangan bumili ng mga mamahaling mga gym equipment katulad ng mga uh, treadmill, yung uh, bicycle, uh, ano ba yun? Hindi ko alam yun. Yung bicycle, tsaka mga weights, hindi na kailangan kasi ang importante, napapawisan tayo, napag-exercise araw-araw, so tama na yon. Kumbaga, health is wealth. Habang tayo ay malakas pa, di ba? So, exercise araw-araw para malusog habang buhay. Okay? So, hanggang dito na lang. So, and tsaka, don't forget to subscribe to my channel. So, mga kapwa ko, mga seafarer, mga seaman, please support my uh, YouTube channel. At pakishare na lang din itong video ko na to sa iba natin mga kabaro kasi makakatulong to sa atin. Lalo na sa pag-alis natin sa ibang bansa, papuntang ibang bansa. So hanggang dito na lang guys. So bye-bye.